Hindi po totoong the best bumili ng bahay ngayon. Kahit ang daming nagsasabi na mag-invest ka na habang maaga, kahit pa may promo o mababa ang down payment. Hello po mga kakonchava, peace po muna. Pag-usapan natin ang isang real talk na hindi madalas sinasabi kapag ka po nagha-house hunting. Bakit ka ba talaga bibili ng bahay? Dahil may promo? Dahil trending yung subdivision? Dahil sabi ng agent, good investment daw. Pero eto po ang totoo. Ang tao po bumibili hindi lang dahil kailangan nila, kundi dahil may nararamdaman sila. Gusto ng peace of mind, gusto ng sariling space, gusto makaiwas sa upa, o baka gusto mo lang maramdaman na kaya ko nang bumili ng bahay. At kapag ramdam na ramdam mo na ang pangangailangan mo, gagawan mo talaga yan ng paraan. Kahit mahirap, kahit maliit ang sweldo. Pero syempre, hindi po yun puro feelings lang. Kailangan maintindihan mo rin kung paano itong makakatulong sa'yo sa long term. Kaya mahalaga po ang pag-uusap sa tamang agent. Hindi para bentahan ka, kundi para ipaintindi sa'yo kung paano swak ang bahay sa budget mo at sa goals mo. Kasi kung hindi po ninyo ito maiintindihan kung bakit ka bumibili at kung matutulungan ka ba ng investment na to, baka po hindi maging investment yung kukunin nyo. Baka po magkamali po kayo. At ayaw po nating mangyari yon. Kaya kung gusto mong malaman kung may house and lot na swak sa needs mo at kaya ng bulsa mo, mag-message lamang po kayo sa amin para makapag-assess po tayo ng maayos. Tulong muna bago benta. Yan po ang serbisyo ng ating mga kakonchava. This is Natalie Concha of V S Concha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.